Good morning, guys. Ayan, mahangin ngayong umaga. Ayan, nagtitingin tayo ng mga bulaklak natin na roses. Ayan, malamig. Malamig na umaga. Ayan yung mga tanim. Ayan, oh. Kalamansi yan. Ito yung sili. Malapit na. Ayan, ang gaganda na nila. Diba, guys? Oh. Ayan, oh. Yung may bunga na na sili. Tingnan mo nga. Ang dali lang eh. Dali lang yung magkabunga. Ayan, oh, namumulaklak pa nga. Ayan yung sili namin. Ayan na. Oh, tingnan mo, ang ganda, oh. Pulang-pula. Ayan. Ang ganda. Mahangin na umaga. Magandang umaga sa inyong lahat. Umiikot-ikot na tayo dito sa ating mga tanim. Salamat sa panonood, guys. Update na lang tayo sa mga videos, more videos to come. Bye!